Ng mga lodi. So binago ko na yung design niya. Ayan, kasi na-testing ko na to. Medyo lumalaban yung palikpik niya sa ano, sa puwitan, kaya so yun, ibibigay na natin to sa ano, followers natin mga lodi. So papaliparin namin ngayon hapon kung kaya pa. O, sige lod. Tara na, tara na. Ayan. Tingnan natin siya. So ready? Go! So ayan na. Lumipad na siya. So dibuan lang talaga siya. Medyo mahina talaga yung hangin ngayon. So ayun na yung nagpapalipad. So siya yung bibigyan natin mga lodi. Saranggola mga lodi yan. Panalo ba? Panalo? Sige, taasan mo pa, taasan mo pa. Ayan, taasan niya. Ayan na siya. So bigyan na natin sa kanya. Ayan. Okay ba? Sige, tingnan natin kung umangat ba.
Oo.
Ayos ah. Malakas ba?
Oo.
Balanse, balanse. Medyo mahina pa yung hangin yan.
Oo.
Mahina pang hangin. So yun na guys, oh. Ang hina pa ng hangin yan, oh. So kailangan mataas na mataas. Napakahina pa niyan. Sige, pataasin mo pa nga. Wala, hindi kaya, ano. Tingnan natin kung okay. Ayan, tinataasan na siya. Tingnan kung okay yung lipad niya. So yung mga lodi, yan, mataas na, yan. May steady na siya. So, kailangan steady. So yun oh, napakalayo niya na oh. So yung tali mo okay ba?
Oo.
Meron pa.
Bah.
<laughs> Ang dami pa, sige. Layo oh. Ang tindi oh, tingnan niyo mga lodi. Ayos, maganit.
Iya po.
Maganit daw, maganit daw oh. Ayun ang mga lodi yung ano, dibuan oh. Ayan. Ayan, dibuan na lang talaga mga lodi kasi yung palikpik niya nakakasagabal sa paglipad. So umiiba yung lipad niya. So wala nang hangin ano. Ayun. Sige, pataasin pa, pataasin.
Steady lang. Siyempre hindi natin alam, okay? Ayan, oh. Okay. Ayos. Ayos na. Taas tayo ga. Hop, nawala ng hangin. Hila, hila. So, yun na, guys. Ayan. Medyo may kiling talaga. May kiling pa siyang kaunti. So, madali lang resolbahan yan. So, lalagyan natin siya ng lado, mga lodi. So, yan, pababain mo na. Sige na, pababain mo na. Ikaw na magbaba, baba mo na. Ayan, guys, pababain na namin kasi medyo ulan. Papalalay lang. Ayan na. Siya. Medyo kiling lang. So, ayusin lang natin yung ano niya. Ayan, ayos. So, dito, ayusin natin to. Ayan. Magtali yan. Aruga mo daw kayan. Aruga mo kani. Yan. Sige pa, igdi mo, igdi mo. Yan, ayos. Okay.